Unang Korinto tres disisais, basa.
Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos?
Hindi nyo ba nalalaman, sabi sa mga kakristyanuhan, na kayo'y templo ng Diyos? Hindi kami nagpapatayo ng mga templong kagaya nila. Eh, di naman tatahan ng Diyos, hindi ubusin mo lang ang pera ng miyembro ron.
Tanong niya pa isa, si Jesus ay nagpunta sa templo. Sa Lucas two forty-six, bakit wala kayong templo? Meron naman. Meron kami. Hindi lang kasing gagara ng mga templo ngayon dito sa ating bansa. Meron naman kami. Gusto mo, pakita mo, punta ka rito sa Pampanga. Meron. Malaki kasi laki, malaki pa sa Araneta Coliseum. <laughs>
Hindi kami nagpapatayo ng mga templong kagaya nila. Eh, di naman tatahan ng Diyos, hindi ubusin mo lang ang pera ng miyembro ron.
Tanong niya pa isa, si Jesus ay nagpunta sa templo. Sa Lucas two forty-six, bakit wala kayong templo? Meron naman. Meron kami. Meron kami.
Anong uring tao raw pagka kontra-kontra ang sinasabi?
Ang taong nagkakakontra-kontra sinasabi, yung medyo may sira ulo nun. May sira ulo nun.
Dapat tayong sumamba sa Diyos sa loob ng kanyang ano raw? Templo. Oo. Alin ba yung templo? Yung dako na pinagdadausan ng pagsamba.